Isang masayang araw po. Ito naman po ang ating ginagawang construction dito sa dry season pen ng ating breeding pen 1. So, ito po yung pakainan. Ang ginawa nating adjustment sa pakainan ay itinaas po natin para hindi na magputik yung loob. Ang ginawa rin po naming adjustment ay medyo kinikira natin yung lapad po ng ating pakainan. At dito po sa tabing lang ng pakainan, ito po ang magiging painuman ng ating mga malalaki, yung inahin po at barako. At ito naman po yung painuman ng ating mga biik. So pipinisan na lang po yan, lalagyan ng drain para madali pong magamit. Hindi na po kami gumagamit ng steel dowels. Yung sariwang kawayan po ang aming pinampapatigas. Bawat hollow blocks nga lang po ay may kawayan. So yan po ang ating ginagawang construction dito sa ating pen number 1. Tapos po yung silungan, nagkanal na rin. Dati po flat lang yan. Pinapasok po ng tubig. So nagkanal na po si Mar dito para nung nag-uulan nito nakaraan ay hindi na po napasok dun sa kanilang tulugan yung tubig. At dito po sa may likod ng ating pen number 1, dito po itatayo natin yung paliguan. So kulang pa po kami ng hollow blocks. Sa sunod po pagkuha ng hollow blocks ay yung paliguan naman ang ating i-set up. Pero tatapusin po muna itong pakainan para po maploringan na. At yung palitada po sa gilid para hindi nginangat-ngat yung hollow blocks. At ito po yung paglalagyan natin ng mga awating biik. So, final na linis na po. Sasabugan ng apog para po makuha na natin yung mga biik at ating maitawid dito sa ating temporary na weaning growing pen. So magtatayo pa po tayo ng ibang weaning growing pen dito. At tulad nung nabanggit ko po nung nakaraan dun sa may likod, pakikita ko rin po sa inyo yung Ating area na pagtatayuan doon para po maayos na natin at may maliliit po tayong mga lugar na paglalagyan ng ating mga aawatin. Nakaabang na po ang ating mga alagang kambing at tupa para maisoga sa labas ng farm. So yun po, nabigyan na po yan ng sapal. Sa umaga po, nagbibigay ng sapal. Pagkatapos po, labas sila. Ito naman po, yung ating nahiram na bulugang tupa. <clears throat> Malaki po siya. Nasa mga 50 kilos ang kanyang timbang. So yan naman po ang ating gagawing bulugan ngayon. Dalawa po yung ipinahiram sa akin. Ito po ang una kong ginagamit. Ito po yung magiging kapalit niya. Ito yung pangalawang round po. Bata pa po ito. Pero nangahabol na rin po ng ating mga alaga. Pwede na rin kumasta. Kaya lang, dahil ito po ang mas dominant, patago lang po yung paghahabol ng isang barako natin yon. Yan po ang talagang nakakakasta. So yan naman po ang ating update sa mga alagang tupa at kambing. May sapal din po kasi doon sa likod doon, nandun yung ating lutuan, kaya doon naggawi yung iba. So yan po, malapit ng ano. At may malalaki na po tayong, yan po, ang mga kambing na yan, ready for out na. Mga 25-30 kilos na po yung ganyan. Meron po tayong may kapon, meron din po tayong may bayag na pwedeng gamiting panlahi sa ating mga kambing. Natapos na po yung ating paglilinis dito sa paglalagyan natin ng mga awating biik. Kaya po yan, sinabugan na rin ng apog at ready for occupancy. So, huhulihin na po natin yung ating mga biik. Dito na ang kanilang magiging bahay hanggang sa paglaki. Kaya pagkatawid po ay magbabakuna na tayo ng hog cholera. So yan po ang ating magiging mga kasunod na galawan. Uhulihin na natin yung mga biik, aawatin na po at dito na natin ilalagay. Magsasama po dito yung ating mga biik sa breeding pens 1 and 2. Dito po lahat sila mapapapunta. May respisure na po yung mga yon, kaya hog cholera na lang ang ating idadagdag. At dumating na rin po yung ating delivery ng sapal ng soya. Kaya yan, magsisilid po uli. Sa mga nag-i-inquire po kung paano pinipreserve ang soya, hindi na po kami nagfe-ferment. Wala na pong lagay ng asin at pulot. Para mas madali po ang trabaho at less ang gastos, ganyan lang po ang aming ginagawa. Yan, nakahilera po yung mga drum, sisidlan. Yan, bakante pa po itong dalawa. Tapos sisiksikin po yan. At pag kumpleto na, ay tatakpan lang po ng trash bag. Ang ginagamit ko po ay trash bag at may plastic dito. Yung puti pong plastic na kasama ng feeds ang una namin isinasapin. Tapos tinatakpan natin ng trash bag para po hindi naaarawan. Wala ring liwanag na nakakarating sa ating sapal. So yan po, sisiksikin lang na maigi. So umpisa ay aapak-apakan po yan. Pag nasidlan na, ay papasok, aapakan po ang ating mga soya para masiksik ng husto. Tapos po yan, pag sa dulo na, kakamayin na lang. Dadagdagan po yan ng paunti-unti pa para po medyo magbukol. Para minimize po yung ating hangin na naiipit sa loob. Kasi po pag ipa-flat lang dito sa gilid ng drum, may hangin pa po yung itaas. So kung nakabukol pong ganyan, talagang halos minimize na po yung hangin na natatrap pa. So yun po ang kagandahan nitong ating sapal na idinideliver sa atin. Pero po sa sako, nakapaloob po sa plastic. Kaya mas nakaka Sigurado tayo sa linis ng ating ginagamit na sapal. Nababawasan po yung cross-contamination sa pagbabiyahe. So ayan, ganyan lang po namin isinisilid ang sapal. At ito yung idineliver sa atin, 40 kilos per bag, 75 bags po ang isang bagsakan. So ito po ang ating mga aawatin na mga biik. May 20 plus po tayo dito at 8 doon sa kabilang kulungan na yon. So ayan po, malalaki naman na yung mga biik na ito. So ayan na po ang ating mga reading aawatin. At dito po sa kabila, <clears throat> isasabay na rin natin sa pag-awat. So may 30 plus po tayong mapapalagay dun sa ating kulungan. Yan po, nadede pa yung ating mga biik dito sa kabilang kulong. Yan po, malalaki na rin, pwede na pong awatin. Ito pong mga ito ay pinanganak dun pa sa dati nating second breeding pen sa likuran. At nandito sila ngayon sa bagong second breeding pen. So yan po ang ating update dito sa 4A Animal Farm. Marami pong salamat sa parati ninyong pagsama. Please share, like, and subscribe.